Pare.
Nakikita mo naman, di ba?
Tag-ulan. Ah, grabing ano, lamig. Kailangan ano, makainom ako. Tawagan ko yung ano, kumpare ko kasi wala akong pera kahit piso. <laughs> Yun ang pabilhin ko ng ano, inumin, may pera yun eh. Tawagan ko nga yun. Nasaan kaya yun? Alam ko baka di off yun. Tawagan ko yun. Tawagan. Para makalibre ako ng pag-inom. Ito ata, ayan, naka, tama, sakto-sakto, naka, sakto-sakto, naka, ano, online, no? Tawagan ko. Tawagan na natin. Ay, nag-ring, nag, nag-ring, nag-ring.
Yes!
Ay, pare, kumusta?
Ay, ayos, ayos lang.
Kumusta?
Ayos naman.
Mm. Ah, ano pare, uh, punta ka sa bahay, mag-inom tayo.
Sige, punta ako dyan. Kaya lang, wala, wala ako ngayon eh.
Sige, ako bahala pare, huwag kang mag-alala. Sagot ko na yan. Basta ang importante, pupunta ka lang dito.
Galing ha?
Oh, sige, sige, punta ako dyan.
Wow ka!
Oh, sige pare, huwag mong tagalan ha, kasi baka maabutan ka ng ulan dyan. Kailangan dumating ka na agad. Kung gusto mo, sunduin kita dyan.
Wag, wag na, ano, punta na lang ako dyan.
Ah, sige. Pupunta na siya. Yan. Thank you pare, thank you.
Oh, sige, sige.
Okay, okay. Itong ano ko, kumpare na to, ma mabait talaga to. Hindi ito makatanggi sa akin. Nako, ako pa. Pag sinabi ko, pare, pili tayong ganito, ganito. Hindi makatanggi yun. Maniwala ka sa akin. Tingnan natin mamaya. Ako talaga, walang wala, wala pa akong sahod. Si misis, ayoko bigyan kasi inom na naman daw. Pero mamaya, diskarte natin to. Bibili din yun. Dito natin antayin si kumpare ko kasi maganda dito mag-inom sa taas eh. Oh? Malamig pati rito sa taas. <laughs> Ayan, maulan. Masarap kasi mag-inom kasi maulan. Tayo natin, darating na yun.
A few moments later.
Pare!
Oh, dito ka na pala pare. Ito, akyat dito.
Ano, sige, sige.
Punta ka rito, akyat. Ayan na si kumpare, dumating na. Ayan. Ano, hindi ka nabasa?
Di naman, kay mahina pa naman ang ulan.
Ah, okay. Di pare, upo ka dito. Dito tayo sa taas. Ito pare, oh, dito ka sa, yan, sa malinis. Kasi hindi ba, hindi pwede doon kasi, ano, basa doon eh, basa. Ayan, diyan ka lang. Ayan.
Pare, ano kayang ano, ano kayang bibilhin natin yung ano, ah, inumin natin? Kasi ano eh, parang masarap yung ano siguro, mainit sa katawan, no?
Oo. M P na lang siguro kasi mataglamig ngayon para mainit sa ano katawan.
Ah, oo nga pre. Mas tama yung ano, tama yung tama yung sinabi mo, M P na lang. Kasi ano talaga, taglamig, kailangan natin yung ano, mainitan yung katawan natin, ano pre?
Oo.
Ano? Oh, tama yan. Paano kaya to? <laughs> Wala pa naman akong pera. Wala palang pera yung kumpare ko. <laughs> Paano kaya to? Wala akong pera-pera. Mangutang siguro ako nito. <laughs> Mamaya, bahala na to kung ano. Pag wala naman talagang madudukot, eh, mangutang siguro ako nito. Pare, maya-maya bababa na ako at bibili tayo.
Oh, sige. Ah, sige, sige.
Ha? Ah, kwento-kwento muna tayo.
Ah,
Tabi tayo pare. Tabi tayo rito. Ah, grabing hangin talaga, lamig oh.
oo, malakas ang ano kay bagyo ngayon.
No? Bagyo talaga no, pare.
Kaya ano, malakas ang hangin.
Kaya nga oh. Pare, tanong ko lang. Ah, parang napapansin ko sa'yo ngayon. Parang ano ka ngayon? Parang tumaba pare.
Oo. Wala na kasi ako sa trabaho ko ngayon.
Ah, napupos ka na sa ano mo?
Ano na? Mm,
Pupos ka na sa ah, tawag dito? Yung negosyo mo pare?
oo, nag-focus ako muna kay
Pare, ah, kumusta pala si ano, ah, inaanak?
ayos naman, ma ano na nga to. Ah, dalawang taon na lang mag ano na yun, mag-graduate na yun.
Aba, ah, mabuti pare. Ah, mabuti kung ganun. Ah, sana makapag ano siya, makapagtapos no.
Ano na yun?
Ah, ano 'yan, hinahatid siya? Nahatid siya ng ano ba? Yung service?
Hindi na kay ano naman yun, may school service naman yun.
Ah, ganun. Sana pare, makapagtapos 'yon para
Oo, yun nga. Para kahit papaano makapag ano na rin.
hmm. Oo pare, pag natapos yan, wala na yan. Ayos na. Ah, wala ka nang ano, isipin na gagastos pa.
Oo, ay gastusin.
Pare, mm. Tala, kaya nga pare.
Sana makatapos na siya para makatulong na, ano?
Oo nga eh.
Tama, ano?
Oo, makatulong sa ano. Kahit papaano may ano, kahit konting gastusin makatulong.
Makapag tsaka makapagtrabaho na siya, ano?
Oo. Ay, ihi muna ako. Naiihi na ako. Saan kaya pwede mag-ihi dito?
Sige. Sa ano pre, sa baba.
Ah, sige, sige.
Sige pare, sa baba lang, sa baba.
Sige, ihi muna ako, pre.
Okay, okay.
Ah. Pare,
Bakit pare?
baba lang ako ah.
Ah, pare, sige.
Sige, sige.
Sabi niya, walang pera. May pera na. Naka one fifty na ako. <laughs> Mamaya, siyang babilhin natin pagbalik niya. May pera na ako. <laughs> Ganun lang diskarte. Pag wala kang pera, diskarte lang talaga nga sabi nga nila. Pag walang pera, dumiskarte ka para makapera. <laughs> Mamaya. Ayun pare, oh. Bili ka ng ano, uh, M P.
Anong bilhin natin, malaki o maliit?
Yung ano siguro pare, yung malaki, mas ano, para matagal tayo matapos.
Oh, sige.
Dandan pare, madulas dyan, madulas.
Ah, sige, sige.
Yan. Ah, pare.
Ay, ano? Ano? Pero nawawala yung ano ko, one fifty.
Ah, pera mo?
Oo.
Ah, ganun ba? Yun, mga nagpapa-shoutout, eh, shoutout natin sila. Si Dodong, Junjun, Tata, Boyet, Michael, and Dondon. No, shoutout sa inyo. <laughs> Kung gusto mo pa shoutout, P M nyo lang ako, shoutout kita. Thank you.